Malaman natin kung kailan ba itinatag itong flag na ito. The first cabinet of the President, Elpidio Quirino. Ayan. So grabe, laki. Ang haba. Oh, parang nasa langit na.
Please subscribe Kuya Isko Official.
Ayan, dito tayo ngayon sa may Luneta, no, mga kuya, mga kababayan. At uh, ito yung dulo ng Luneta. Ayan, si uh, Lapu-Lapu. Ayan, si Lapu-Lapu nakatayo. So actually, bagong ano ito, bago nilang tinayo ngayon to kasi uh, hindi bago, no? Kumbaga inayos lang, inayos lang. Kaya kung makikita natin, maayos na yung lugar. Dati kasi hindi ganito to. So nandiyan yung museum, dalawa yan, magkaharap ito museum din dito. So napuntahan na natin yan, pero iba-vlog natin yan uli. Kaya ngayon, ang iba-vlog muna natin itong itong Luneta mismo. Ayan, papunta doon. Kaya samahan nyo ako at uh, puntahan natin ang mga kasulok-sulukan dito sa may uh, Luneta. Ayan. So mula dito sa Luneta, no, Maynila, uh, Kuya Isko Official po. Paki-like uh, and share and subscribe at at isang channel Gwapong Biyahero T V at ang ating Facebook account Charles Francisco. So ayan, samahan nyo ko. Ikutan natin tong buong Luneta. So tara. So ayan na nga, no, mga kuya, mga kababayan. At uh, ito yung si Lapu-Lapu. Nandun yung ano, no, yung uh, pinaka uh, museum ng uh, Rizal Park. Yung museum na yan dyan, nandyan yung mga insekto na yung iba, yung patay na na preserve, yung iba naman yung mga na revolto na lang kumbaga. Ayan, ito yung si Lapu-Lapu. Ang diwa ng pambansang museo ay nagsimula nang itatag ang Museo Biblioteca de Pilipinas sa bisa ng isang Real Dec- Decreto ni Reyna Maria Cristina. So yun yung nakasulat dun. No? So ngayon, ipapatanaw ko lang sa inyo, ipapasilip ko lang sa inyo. Bagong ano ito. Ayan, laki oh. Laki ng binte. Bagong gawa. Kumbaga bagong ayos. Hindi pa nga masyadong tapos eh. So, dahil natatanaw naman na natin, siguro di na tayo papasok doon sa loob. Kasi yung National Museum mismo, uh, papasukin natin yan sa mga next vlog natin. Yung, uh, yung uh, museum na yon, National Museum of the Natural History. Yung sa kabila naman, eto, National Museum of Anthropology. Yan, Anthropology. So, dalawa siya magkatapat. So, yan lang naman, maliit lang. Yung nandoon sa dulo na yon, sa may building na yon, Taft Avenue na yon, L R T o M R T. So, yun siya. So, ngayon, dito tayo sa kabila ng Luneta. So, ayan, no? So, Naikot na namin kayo. Dito tayo dadaan para ikutan natin yung kabuuan ng Luneta at para maipakita natin sa inyo yung situation dito sa Luneta. So sa ngayon, araw ng Sabado, eh, hindi ganun kadami. Hindi katulad ng mga nakaraan panahon, eh talagang sobrang daming tao dito sa lugar. Pero ngayon medyo uh, dahil nga Sabado siguro, limitado. So titingnan natin sa side doon sa area na yon. Okay, so mula dito, tatawid tayo dito sa lugar na ito, dito sa may pedestrian.
Sa oras na inyong kailangan para sa mga ka five nine, ibabahagi ang kaalaman upang maiwasan ang
So right, so dito sinusunod talaga yung stoplight dito kasi nga eh maraming tumatawid dito, no? Hindi pwede yung basta na lang dahil nga is uh, pwedeng mabangga or masagasaan. Dito nag-start, no, yung Luneta. Ah, uh, ito kaya siya may mga tent. Ah, uh, kung mapapansin nyo, nagdaan yung Independence Day. Yung Independence Day ay nung June twelve. Yung mga tent na yan, dyan po uh, inilatag yung mga uh, kumbaga yung mga kagamitan, yung mga Navy, A F P, B F P, lahat po ng uh, kumbaga mga law enforcement sa buong Pilipinas, lahat ng sangay ng Pilipinas, dyan po inilatag sa mga tent na yan. So, hindi lang tayo nakadalo dito nung Independence Day, kaya sayang. Uh, sobrang daming tao dito nung uh, araw ng Independence Day. Sariwa ang mga damo kasi dumaan yung uh, ilang araw na ulan, kaya medyo sariwa yung mga damo. So dito sa side dito ay, ayan, merong mga nagdi dito. Oh, sweet sweet. Sweet sweetan ngayon, hiwalay bukas. Yan, papasok doon. Yan, okay. So pwede naman natin silipin doon, pero wala na, Japanese garden. Yan, Japanese garden. Okay, yan, katambay-tambay lang sila rito. Upo lang. Lalim ng kakahuyan. Okay. Okay, dito tayo sa kabila kasi papakita ko sa inyo yung fountain na kung saan ito yung uh, kalagayan niya pag araw. Dahil nga sa gabi, nag-ooperate yung fountain. Pag sa araw, ito siya. Yan. Pag sa araw, ito siya. Wala siya, patay siya or hindi siya gumagana.
Yan. At least naipasyal ko kayo sa Luneta, no? Yan ang sitwasyon ng fountain pag oras ng araw or araw. Wala siyang, uh, or hindi siya gumagana. Puro ilaw yan na naglalaro yung fountain or naglalaro yung tubig kasabay ng music at kasabay ng tubig na gumagalaw. So, yan yung fountain. Kaya mapapansin nyo, ibang-iba yan siya sa gabi. Sa gabi kasi ang daming tao dito talaga at magandang tingnan. O, labas tayo dito. Yan yung Rizal Park Open Air Auditorium. So, dyan uh, ginagawa din yung pag may mga concert dyan sa loob, mayroong park yan dyan or uh, stage. Yan, auditorium. Okay. Ito, isang paikot lang naman ang Luneta, no? Pero isa kasi siya sa, uh, kumbaga, historical na lugar or uh, pasyalan talaga ng mga Pilipino. Or hindi lang Pilipino, kahit na ibang ibang lahi, ibang taga-ibang bansa, pumupunta dito. Pero sabi nga nila, karamihan ay mga Bisaya ang pumupunta dito talaga sa Luneta. Yan. Kaya shout out sa mga taga Bisaya diha, mga taga Cebuano, mga asa man mo gikan, shout out sa inyo. Kay mga Bisaya daw kuno ang niya diri karamihan sa Luneta. Yan. Ah, anong basa niyan? Park Rangers or Park Rangers Headquarters. Ah, okay, maganda dito para sa mga bata to. Ah, ah, aso, sa aso pala, hindi sa mga bata. Oo. Ayan, sa mga aso. Park, Park Ranger. Ah. Oh, ayan, oh, nag-ano sila, oh, outing outing. Okay. So ayan, oh, mga kaibigan. Ay, sa taas, ano yun? Tao ba? Parang ano, no? Revolto. <laughs> Revolto si Kuya, oh. <laughs> Hindi gumagalaw. Okay. So, ayan yung Luneta. Di ba? Pasyal kayo sa Luneta. Yan, si Guardia Civil. Ah, uh, Roving Guard. Yan. Okay. Sige, ate. So, yan, no. At uh, ito naman yung Chinese na nakalagay. Hindi natin mabasa. Pero, yan yung, kumbaga, maganda rin yan sa loob. Tara, punta natin. Punta natin. Ikutan natin. Ay, ang ibon, dami. So, isa ito sa mga pinupuntahan dito, no? Yan, ganun lang naman ang Luneta. Okay.
Japanese Garden. Oh, ganun lang siya. So, actually, ayun, may nagsushoot doon. Shooting. Okay. So, sunod abangan nyo, ang iba-vlog naman natin, update natin yung uh, Manila Zoo. Diyan, merong, ayan, merong buhaya yata yan. Oh, magalaw-galaw. Okay. May nagsushoot doon. Chinese, Chinese. Oh, so, ganun lang siya ang Luneta, no? Pero, pinupuntahan kasi ng mga tao to kasi uh, dito sila nagpapahinga, nagre-relax. Okay, huwag tayo lumapit doon kasi may nagsushoot to. Ha? Ayun, no? May nagsushoot to. Ayun, mga Chinese. Nagsushooting sila. Oh, ayun na. Anong pelikula kaya yan? Tara, balik tayo. Nagsushooting. Okay. Ah, so, masali tayo dyan sa ano, aktingan, mahirap na. May nagsushooting doon, no? Siyempre, pag may nagsushoot, wag mong iistorbohin. Kasi pag na-istorbo yan sila, masisira yung ano nila, momentum. Okay, so balik kami sa labas, no? Ayan. Ganda ng ano dito. Gumanda yung kulay ng mga halaman kasi nga ay, kumbaga, ngayon ay ano, uh, tag-ulan na ng konti. Okay. Tara, let's go. <laughs> So yan, yun yung kahab, ka, dito sa loob, no, yan yung Chinese Garden. So ayan, fountain. Yun, malinaw yung tubig nila. Malinis. Okay, malinis yung tubig. Ang ganda. Kulay asul. Okay, so same lang din yun doon. Kung iikutan natin doon, same lang din siya. Ayan, may mga nag-date. So dito kasi karamihan nagde-date talaga eh. Kung nagde-date dito, pupunta sa Luneta. Pero sabi nga nila, karamihan nga talaga nagde-date dito, mga Bisaya, mga probinsyano. Kasi syempre yung mga social-social na, hindi na sila dito nagpupunta. Mall na sila, mall. Sa mall na sila. Eh syempre, yung mga pasyal-pasyal lang na walang gastos, dito ka pupunta sa Luneta.
Nine siya'y palaging
Okay. So ito na, malapit na tayo dito sa pinaka-sentro ng Rizal Park na kung saan ito yung nandito na si Rizal at yung malaking flag nandito na.
kayo Kuya
Sayang at hindi nga tayo nakapag-vlog dito nung uh, Independence Day, June twelve, dahil binaba yung flag na yan at inangat.
halika na, Gwapong ay narito na
So sobrang daming nag-angat na tao diyan kasi
security
napakalaking flag na yan.
siya si Gwapong Byahero T V.
So next Independence Day pa natin uli masilayan yung pagbaba ng flag.
Kasama di magsasawang kapwa,
So dito merong nagbabantay dito na Marines.
at pagkalinga kapag kailangan.
Okay.